Hello everyone, mga ka-SSS, Sari-Sari Store Owner, good morning. Tuturo ko sa iyo kung magkano nga ba ang profit, kag magkano ang isa sa ating Snowbear, White Rabbit, and Candy Mint. Kung sakto ba na yung laman niya is approximate talaga. Kung ilan yung nakalagay dito, yun ba talaga yung totoong laman? Bibilangin natin. And yung kanyang presyo is, ang Snowbear natin is 107.60, yung White Rabbit, 49.20, tsaka yung Candy Mint. Ngayon, bilangin natin kung ilang piraso ba talaga. Kung totoo ba talaga, mga mima, mga ka-SSS, na 100 piraso. Bibilangin ko na para sa'yo, para hindi ka na maghirap kakabilang dyan. Nakalagay is 100 pieces. 1, 2, 3. Ay, ito yung lagayan natin. Diretso na natin ilagay. Ang benta namin is 2 peso isang piraso, and pag 5 pesos, tatlo. Tatlong piraso. So, umpisa na natin magbilang. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 64, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Ayan. Swerte tayo. Merong dalawang piraso na sobra. O, di ba? Bonus na yan. Ayan, binilang ko na sa'yo, talagang more or less 100 piraso yung laman ng Snowbear. E ngayon, tuturo ko sa'yo paano yung makuha mo yung profit ng ating Snowbear. Ang Snowbear natin dito is, nasa na yun? <laughs> Nawala. Nawala, mga madzi, ang Snowbear. Nasa na bang Snowbear? Please like and share. Don't forget to please like and share and paki-follow na rin sa aking YouTube channel, Marilyn Sila. Ayan yung ating Snowbear. Nakita nyo naman, di ba? 100 piraso, 100 pieces, 107, 107. Gawin natin ganito. Ayan, mga Mimasor. Di ba, 100 piraso. Tapos, 107 yung kanyang pinakapuhunan. So, hindi mo siya pwedeng ibenta ng piso kasi yung laman niya is 100 pesos lang and yung puhunan niya is 107, so lugi ka. Gawin natin, 100 piraso, i-divide mo siya ng tatlo. Kasi minsan may bumibili ng tatlong piraso, 5 pesos. So, ayan. And then, yan yung pinaka-ano niya, 33. And then, tatlong piraso times 5 pesos. Ganyan yung magiging kakalabasan, 166 pesos. I-minus mo yung puhunan mo na 107.
Ayan po yung ating pinaka-profit sa ating Snowbear. 59.6. And minsan, may bumibili ng isang piraso. So, isang piraso is 2 pesos. Swerte na kapag may bumili ng ang lahat-lahat ng customers ay bumili ng tigi isang piraso. So, 100 pieces times 2 pesos. Ayan, 200 yung buong benta. I-less natin yung puhunan mo na 107. Times 2 po halos, 'di ba? 93 yung profit mo kapag tigdodos kada isang piraso. Pero kung tatlong piraso, 5 piso, malaki pa rin yung profit mo, which is 60 pesos. Ayan. And ito naman yung next natin na iba-vlog kung magkano isa, kung totoo ba talaga na 50 piraso, yun itong white rabbit. Okay, follow for more!